Diba no, si Kalingap Dan ay may inamin. Ano po, at yun daw po ay totoo. <laughs> Papanoorin po natin yung video at ano po ba itong inamin ni Kalingap Dan na sabi, ay nakita daw po no, sa behind the scene. Ano po, at nahagip ng camera. Ano nga, may nagtanong kung yun daw po ay totoo o hindi. Ay totoo daw po ha, sabi ni Kalingap Dan. Papanoorin po natin yung video. Pero bago po yan, ang muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video. At dito nga po ay may inamin si Kalingap Dan na totoo nga daw po yun, ano, yung nahagip ng camera. Ano po ba itong <laughs> nahagip ng camera? Ano po na talaga, totoo daw po yun. Papanoorin po natin yung video. Ano po, ito po.
Sa totoo lang, ha, maraming umaasam.
Hmm.
Asam, ha? Ano yon? Gusto nilang kayo magkatuluyan. Ano masasabi mo ron?
Ano, salamat na ako'y nakikita nila na para makasama din ni Joy, di ba? May tiwala sila sa atin.
Mm. Mm.
Kaya nakakatuwa, salamat po sa inyo. Pero hindi ko naman sa tinatanggi, pero ayoko lang po kasi pangunahan yung mga posible, di ba, mangyari sa bata, sa mga darating na panahon.
Hmm.
Pero hanggat nandito pa tayo sa DanJoy community, hanggat nandiyan pa yung love team natin, ano naman, hindi naman ako magbabago at aalis kay Joy.
Ayan.
Nandyan ako para ano, samahan si Joy kahit saan man makarating yung love team namin, saan man umabot, eh, nandito pa rin tayo.
Mm.
Okay. So, ano masasabi niyo sa sinabi niya?
Oo, okey lang. Abot daw hanggang 4 years, 'no?
Ayun.
Sabi
Oo, kahit
Okay.
niya, hinintay niya hanggang 4 years,
yeah,
Ayun.
hintayin niya. Walang iwanan.
Wala iwanan.
ang sarap sa ano yun, sa feeling na makagraduate si Joy na nakatulong ako.
Hintayin niya.
Iyan.
Diba?
Hmm.
Yun sa pamamagitan ng love team, eh, yun yung nagawa ko. Kaya yun yung ano, masarap sa pakiramdam.
Oh, ganda, no? Pero may sinabi ang mama ni Joy na tumataba ang anak niya dahil inspirasyon ka daw niya. May katotohanan ba yun?
Wow. Hindi ko alam kung, kasi di ko naman tinatanong si Joy kasi baka mailang. Kaya hinahayaan ko. Parang ano lang kami, casual lang pag mag-asawa. Para ano, mas maging open kami sa isa't.
Kaswal lang, no? Ano yung kaswal lang sa mag-asawa? Ano ba? Kaswal lang sa...
Ano lang, walang ano, pag
'Pag magkasama, 'pag
pagkasama.
magkasama.
magkasama.
Sorry, sorry.
Para hindi siya mailang, para maging
Oh.
Pero Papa Dan, may mga nakapansin, no?
komportable.
May nakapansin dun sa mga behind the scene natin, dun sa ribbon cutting ni Dayan.
Yung ano nga eh, naglalakad na.
Oo, hinawakan ka daw.
Yung kinalabit ako sa braso.
Oh, hinawakan, hindi kinalabit, hinawakan ka niya talaga.
<laughs>
Tapos yung kamay mo nasa legs ni Joy.
Ay!
Nung nakaupo kayo, nakaupo kayo nun dun eh, sa tabi ng
Oh, saan?
Parang nadaanan lang.
table. O, nadadaanan sa BTS.
<laughs> Grabe.
Sa BTS.
Hindi napapansin. Anong masasabi mo dun sa mga ganong
Oo.
Kung ano man nakikita nila sa mga behind the scenes, yun yung totoo.
eksena na nakuha na?
<laughs> Hindi lahat naman totoo, lahat
Yun!
Ay, oh, nga naman.
naman ng nakikita
Grabe.
Oh, lahat naman daw
Ay,
sa vlog.
totoo.
grabe. Ay, grabe. Full charge na naman mga natin dito, mga Danjoy.
<laughs> Mga nakada Joy, full charge.
O ito, Kalingap Dan, ito, totoo ba na
<laughs>
Na talagang sa'yo, gusto ko sa'yo ito manggaling. Kasi binulong na sa akin ni Joy, crush ka talaga niya. Oh, di mo naramdaman, lalaki ka.
Parang
Natural, mararamdaman mo yun. Yung totoo. Yung sinabi niya, totoo. Na-crush ka talaga niya. Bukod, kasi sinabi mo sa crush mo siya eh. Normal lang na sa lalaki na masabi mo.
normal lang naman yun.
Pero, sa part naman niya, tinanong ko rin.
Sinabi ba talaga ni Joy yun? Baka gawa-gawa mo lang yan.
<laughs> Ay!
Ang sabi ni Joy, ano daw, sa tanong ni Kuya Brooks, ano daw, kung manligaw, may pag-asa,
Hindi!
Oo.
No.
yun.
Sabi ni Joy meron.
Yun yun. No? Pero yung crush,
Yung sa vlog ni Kalingap Rab.
Oo. Oo.
tinanong ko rin sa kanya yan.
Mm.
Crush nga niya si Jan. Pero tatanong ko sa kanya ulit. Ramdam mo ba yon na crush ka niya? O, hindi mo narinig sa kanya na hindi sinabi sa, ikaw lang nagsabi sa kanya na alam niya na crush mo siya.
Hindi ko alam, mahirap nang mag-ano. Ha?
Di ba sinabi mo sa kanya na crush mo siya?
Sinabi, oh.
O, di ba? O, sinabi mo, di ba?
Mm. Mm.
Yun po, no? Dito po sa video nito ay nakita po natin, ano, nakausap po ni Kuya Brooks. Si Lorne TV nandun din at saka si Ria Olarte, no? Shoutout po sa kanila, no? At suportahan po natin, ano, Kuya Brooks, Ria Olarte, at Lorne TV, at siyempre si Kalingap Dan. Ano po, at dito ay nakitanong ni Kuya Brooks, ano, kasi marami daw po ang talaga nagre-request o parang may gusto na itong dalawa ang magkatuluyan, ano, kumbaga, gustong-gusto po nila si Kalingap Dan na siyang maging boyfriend nitong si Joy Diwata, ano. Tinanong naman po ni Kuya Brooks kung ano po nararamdaman ni Kalingap Dan, ano po, tungkol doon po sa mga katanungan na gano'n at mga request na ang gusto nila ay ang maging boyfriend ni Joy Diwata ay itong si Kalingap Dan, ano. At sabi po ni Kalingap Dan, siyempre, napanood po natin, ano, sabi niya, yeah, maraming maraming salamat daw po, ano, at marami ang nagtitiwala sa kanya na maging partner ni Joy Diwata, ano. Nakatawa naman, ano po yung sagot ni Kalingap Dan, ano, talagang siya ay nagpasalamat, ano, doon po sa mga nangtitiwala na magiging partner ni Joy Diwata. At sa paborito, ang sabi niya ay sasamahan naman daw po niya si Joy Diwata, ano, hanggang 4 na taon. Doon po sa ale, umabot na ang 4 na taon. Itong love team, ano po ay patuloy niya po itong sasamahan si Joy Diwata. Siyempre, pagka yan po ay may love team pa. Pero pagka wala na po love team, siyempre, doon na siguro papasok yung love team nila sa tunay na buhay, ano? Yung tunay na relasyon. Ano po <laughs> ng dalawa, ano? Sa tingin ko, ay meron na pong pag-uusap etong dalawang ito. Ano po, hindi na po mawawala yun. Ano, kumbaga, ay parang may kasunduan na. Ano ba kapag nakagraduate ha? Ito po ay paalam ha.
<laughs> Iba po yung parang ano lang to, chamba-chamba na. <laughs> Baka lang baka. Ano po, na may pag-uusap na po sila siguro na pag nakagraduate na nga po itong si Joy Diwata, ay saka po sila papasok dun sa magandang relasyon. Ano po, ha? Yan lang yan, ano ha? Opinion ko lang po yun, ha? Pero sa observation ko, eh parang meron na, no? Meron na. <laughs> Meron na relasyon. Sa teleserye, ano po, sa teleserye lang, ano, siguro wala pa sa tunay na buhay. Pero, ha? Yung po, <laughs> yung po sabi na, nahagip daw po ng camera, etong si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan, ano, dun po sa behind the scene. Ano, yun daw po si Joy Diwata ay parang hinawaan, ano, yung braso ni Kalingap Dan, ha, habang naglalakad. Ay, okay lang po yun, ano. Kumbaga, parang, siguro, nagpapaalala lang itong si Joy Diwata, baka yung kanyang dinadaanan ay medyo madamo, ano, <laughs> at medyo mabato, ano, kaya humawak, siyempre, itong si Joy Diwata, ha, sa braso ni Kalingap Dan. At nahagip po yun ng camera. Ano, at meron pa pong isa, no? Ito po matindi. <laughs> Habang nakaupo daw po, yata itong dalawa, ay nakahawak daw po sa legs <laughs> ni Joy Diwata, itong si Kalingap Dan. Ano, yung po ba ay totoo o hindi? Napanood naman po natin, ano? Sinabi po ni Kalingap Dan na ang lahat daw pong nasa behind the scenes ay totoo. Ibig sabihin <laughs> ay totoo talagang nakahawak. Kaya po siguro, ay hindi naman sinasadya ni Kalingap Dan, ano, baka napahawak lang siya. Ano po, hindi naman po siguro sinasadya. Kasi kung ganun po ang nangyayari, eh, baka may relasyon na itong dalawang ito. Ano, ayaw po bigyan ng kahulugan, ano. Siyempre, once na yung babae pumapayag na gano'n, ano, mahawakan sa legs, eh, talagang baka may relasyon na. Ano po, kumbaga naman, ay hindi naman po sinasadya na napahawak itong si Kalingap Dan sa legs ni Joy Diwata. Ay, ayan, ano. <laughs> Yun po ang ating nalaman sa araw na ito, no, doon sa panonood po natin ng video. At binigyan nga po natin ang konting reaksyon. Patuloy na po natin suportahan, ano po, ang DanJoy. Ano, kasi marami po tayong malalaman at marami po sorpresa na talagang mga aabangan natin, ano po. At mabibigla po tayo, no? Gaya ngayon, nabigla po tayo doon sa nalaman natin. Ano po, kaya abang-abang lang po tayo. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.